Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three.
Ate Emi, konbanwa.
Konbanwa.
Yoroshiku onegaishimasu. Okaeri nasai.
Yoroshiku onegaishimasu.
Hai, so go na po tayo. Hai. Ito pong malaki po. Ano po? Ang tawag po sa kanya is?
Osagi, osaji.
Oosaji. Hai. Sa English po?
Tablespoon.
So desu, so desu. So, next naman, ito naman po maliit po. Ano po? In Japanese?
Kosaji.
Kosaji. Hai, paano po siya sa English?
A teaspoon.
So desu, teaspoon.
A teaspoon.
Hai, so, Ate Emi, alam niyo po ba kung, gaa, kung ilang M L meron ang oosaji?
M L?
Ilang M L po meron? L, ilang milliliter po meron ang ano, oosaji dito sa Japan?
Hindi. Eh, tablespoon, diba? Parang maliit lang siya.
Pag sinabi po kasi dito guys na oosaji, ang isang ganito po, meron po siyang nilalaman na fifteen milliliters. fifteen, one five milliliters po.
Mm.
Ano po? Hay. At pag kosaji naman po, five milliliters po siya. So, ibig po sabihin, times three po ang laki ng oosaji kaysa po sa kosaji.
Mm.
Hay. Kapag na, bumili po tayo sa Daiso, meron pa po yan ano, yung gitna.
Ah, yung parang sa gamot, nag, ano,
Hay. Meron pa po siyang ano, gitnang laki.
ano, ano, five
Ano po? Yun naman po is ten milliliters.
Ah,
Hay. So, kanina, uh, nabasa po ni, ano, ni Jason na meron pong sarada U is shosho. So, yung shosho po guys, mas kaunti po kaysa po sa kosaji. Hay, yung, may, minsan po may, may nagtitinda po, ano, uh, spoon na para po sa shosho. Hay. Hay, dewa tsugi ikimashou. Ito ay?
hosho.
Hmm?
Hosho.
Sho?
Houchou.
So desu. Houchou desu ne. Hai. Tagalog po.
Kutsilyo.
Hai, so desu. Kutsilyo. So, go lang po tayo ng go.
Ito. Namaita.
Hmm?
Nama, ano? Manaita.
So desu. Manaita desu. Hai, ano po ang manaita sa Tagalog?
Cutting board. Ano?
Cutting board.
Ano? Sangkalan.
So desu. Sangkalang or tulad po ng nabanggit niyo po is cutting board.
Cutting board.
Cutting board po. Ano po? Hai. Tsugi ikimashou.
Hakari.
So desu, hakari desu ne. Sa Tagalog po?
Scale o timbangan.
So desu, timbangan or scale in Japan, ah, in English po. Hay, so go lang po tayo. Hay, ano po ito?
One cup po.
Hay.
Niyako shishi.
Hay, one cup de two hundred c c po. Ano po? So, sa, sa ano po, sa English po?
Hmm. One cup, two hundred milliliters.
So desu. So, dito po sa Japan po, depende rin po. Minsan po makakabili po kayo five hundred milliliters. Pero usually po, yung pangkaraniwan pong ginagamit, yung hindi po sa Daiso po ah, yung nabibili po sa ah, like Viva Home, sa mga home cen- sa home center po, ah, two hundred c c po talaga po usually po.
Hmm.
Ano po ang ano niya, ang hakari niya. Made of ano pa po yan, ah, glass. Medyo ma- makapal na glass po pag dun po kayo sa home, home center bumili. Medyo mahal nga lang po, ano po. Ay, pero matibay. <laughs> Hay. So, kapag one, two, three, four, five. five po na cup.
Ano?
Ilang So desu.
Kiritoro
one little equals to
to ten cc.
ten c c desu. So desu, so desu. So, sa English,
one liter, one thousand milliliters.
so desu. Equals to uh, one thousand milliliters. Hi, hanggang dito na lang po tayo, Ate Emmy.
Ay, arigatou gozaimasu.
Maraming salamat po. Meron po kayong katanungan?
Ah, wala po.
Daijoubu?
Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu. Hi. So guys, meron po tayong katanungan sa baba. Kahit dito po sa taas, kung meron po kayong katanungan, maaari po kayong mag-unmute.
For now, Ate Inday, wala naman po sa baba.
かしこまりました。ありがとうございました。そのまま行きましょう。あきらさん、こんばんは。おかえりなさい。
Konbanwa, Ate Inday.
こんばんは。おかえりなさい。Kayo na po. <laughs> Huwag na po kayo mag-mute. <laughs> Alam niyo na po yung rules po, so go lang po tayo. Hi. Oo.
Hai.
Onegaishimasu.
Yushoku no okazu.
Hai.
Okazu.
Yushoku no okazu. Ano po siya?
This for evening meal.
<laughs> Hai. Sa Tagalog,
Ulam na hapunan. Ulam sa hapunan.
parang medyo ano po, ayan, okay na yung mic niya. Hay, ulam sa hapunan. Yung okazu po ay,
Ulam.
Ulam. Pag sinabi pong yushoku ay?
Ulam des.
So desu ne. Hai. Pag sinabi pong yushoku, ito ay?
Hapunan des.
So desu ne. Hai. No isa. So, yushoku no okazu.
Hapunan des.
Ulam sa hapunan. Hai. So, go lang po tayo ng go. Next po natin.
Ang hina ng net ko.
Medyo late yata po akong dumadating sa inyo, yung boses ko. <laughs> So, go lang po tayo. Jake-san. Ah, Jake-san. Akira-san. Akira-san. Medyo mahina po ba yung ano natin? Uh, Wi-Fi po natin?
Eigyo no balance o kangairo.
Ah. Kangae? Kangae?
Kangairo.
はい、考える。
Kangairo.
はい、栄養のバランスを考える。考える means, ano po?
Kangairo means to think about.
So desu. About what po?
To think.
バランスは何ですか？
Uh, about uh, nutritional balance kana.
そうです。ありがとうございます。Kaya sa Tagalog, naging
Isipin ang balanse ng nutrisyon.
Hay, isipin ang balanse ng nutrisyon. 栄養のバランスを考えるですね。はい、では次行きましょう。これ私嫌いなんだよね。でも美味しいんだよね。
カロリーが高い食品、食品。
はい、カロリーが高い食品。Ano po ang 食品？
Ang 食品 po ay food.
Food. Hay. Food product or food po. Ano po? Hay. Calorie. Ano po ang calorie?
Food product. Okay. Calorie des.
Calorie. Hay. そのままですね。Pag sinabi pong takay, calorie ga takay, ano po siya?
High calorie, high calorie des.
High, high calorie. So, calorie ga takay 食品, ano na po siya? Pagkain na?
High calorie food. Mata, pagkaing matataas ang
So desu ne. Hai.
high.
Ito po siya.
Pagkain na mataas ang kaloriya.
Hai.
Kaloriya.
Pagkain na mataas ang kaloriya. Hai. カロリーが高い食品ですね。
Kalori.
はい。では次いきます。
Hakari de hakaru.
はい。はかりで測る。Ano po ang hakari? Kanina po na recite po yun ni Ate Emmy. Natatandaan niyo po?
Ah, timbang, timbangan po.
Soですね。Pag sinabi pong hakaru, so des, scale.
Timbangan, scale.
Ano naman po ang hakaru?
Ah, timbangin.
So des. Timbangin. So, hakari de hakaru.
Weight
Pag sinabi pong hakari de hakaru, ano na po siya?
to weight. Weight on scale.
Wait.
Timbangin sa timbangan.
So des. Timbangin sa timbangan. Parehas na parehas. <laughs> Nagigets niyo na po kung paano po ako mag-translate. <laughs> Hi. So, next po natin.
Shou, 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 sho, shou, sho, sho, ir, shou, shou, sho, sho, ireru.
Hi. 塩を少々入れる。
Blah.
Nakakabulol po ano? 塩を、塩を少々入れるですね。
Pilipit po yung dila ko.
<laughs> 塩を少々入れる。はい。Ano po ang塩？
Sho. Ano po siya, yung salt, asin,
Salt. So des, asin. Ano po ang ireru?
ah, lagyan,
Lagyan. Pag sinabi pong shosho.
to put, ah, konti lang, slightly.
Soですね。Kaya, ano po ang shio o shosho ireru?
Ah, lagyan ng konting asin.
So des. Hai. Lagyan ng konting, kaunting asin po. Ano po? Shio o shosho ireru. Sugoi, sugoi, sugoi. So, nandito na tayo sa last natin. Ang bilis.
Tem, ano? Tempura bura.
Hai, tempura abura desu ne. Ano po siya in English? Kanina po, sarada, sarada yu is vegetable oil. Ngayon naman po, tempura abura. Magiging
Tempura, abura.
Abura means?
Oil po, oil.
Oil. So desu ne. So, そのままなんですよ、tempura.
Langis.
So, magiging siyang
Tempura.
tempura.
Tempura oil.
So desu. Hai. Kasi uh, kilala na po ang tempura sa sa halos uh, mun, sa buong mundo, halos po kilala na po ang tempura.
Tempura oil.
So, そのままでいいんです。Tempura oil. Ano po? Hai.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!